Hello mga ka-idol! For today's video po ay tuturuan ko pa kayo sa tamang pag-upload ng ating mga Reels video. Ah, ano bang oras dapat i-upload ang ating mga Reels video para makakuha naman tayo ng maraming views? Para po sa akin ay effective po ito mga ka-idol. At ito na po mga ka-idol, ang tamang pag-upload ng uh, Reels video ay dapat alas sais ng umaga hanggang alas otso. Dahil po ito ay gising na po yung mga tao at kasalukuyan po tayo nag-almusal. Pwede po tayong makahawak ng ating mga cellphone. Ang ikalawang oras naman mga ka-idol ay mula alas onse ng umaga hanggang alauna ng hapon. Ah, kadalasan po itong lunch time or break time po ng ating mga kapwa content creator. At ang panghuli mga ka-idol ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe. Dahil po ito ay uwian na, at syempre nasa bahay na po tayo, pwede po tayong makahawak na ng cellphone natin mga ka-idol. At sana may natutunan ka sa aking uh, video ito. Huwag kalimutang i-click ang follow button dyan sa ibaba at syempre para updated ka sa aking mga susunod na mga videos. Mga, mga ka-idol, pakishare din ang aking video para makatulong din kayo sa iba. Good luck sa ating Reels journey! God bless!